Ria Atayde, malapit nang manganak sa first baby nila ni Zanjoe. Araw-araw main message ng award-winning kapamilya actress, na si Sylvia Sanchez ang anak na si Ria Atayde, para tanungin kung lalabas na ang una niyang apo. Any moment daw kasi ay mangganganak na si Ria, sa panganay nila ng asawang aktor na si Zanjoe Marudo, kaya naman ngayon pa lang ay super excited na siya. Sa katunayan may nabili na raw siyang pair of shoes sa France, 3 taon na ngayon ang nakararaan noong dumalo sila sa Cannes International Film Festival. Na ireregalo raw niya sa kanyang unang apo. Everyday ko time text si Ria, buntis, lalabas na ba ang little boss ko? Sabi niya ma, kalma lang kalma. Kasi anytime na eh, ang pahayag ni Sylvia sa interview ng ABS-CBN. Happy siya, okay siya ngayon, ready na actually siya, say pa ni Ibyang. Nagpapasalamat sa Diyos ang premyadong aktres, dahil sa nakikita niyang pag-aalaga ni Zanjoe sa kanyang anak, lalo na noong magsimula itong magdalang tao. Excited yung dalawa, happy ako kapag nakikita ko sila. Sobrang alaga siya ni Zanjoe. Nakikita ko yung pagmamahal ni Z sobra kay Ria, kaya happy na ako, ani Ibyang. Patuloy pa niyang kwento, meron akong binili na sapatos sa Cannes, 3 years ago. Dalawa, kasi maganda siya. Kung sino yung una kong magiging apo, pagbili ko sabi ko, eh wala pa akong apo. Pero nung nakita ko, ang ganda, wala sa Pilipinas. Pero sige bibilhin kita, mapupunta ito sa una kong apo, chika pa ng nanay ni Ria, Arjo at Gela Atayde. Nakachikahan ng members ng entertainment media si Sylvia nitong nagdaang Biyernes, September 13 sa pa-Thanksgiving and early Christmas party ni Congressman Arjo. Dito, nasabi rin ng husband ni Maine na tulad ng kanyang ina at ng buo nilang pamilya, super excited na silang masilayan ang unang anak ni Ria at Zanjoe at ready na raw siyang maging tito. Matatanda ang ibinandera ni Ria at Zanjoe sa publiko, na magiging mommy at daddy na sa last June, 2024, mismong Father's Day. To the dad you already are and the dad I know you'll be. Love you Zanjoe Marudo, so excited for this new chapter with you. Happy First Father's Day, ang post ni Ria sa social media. Sinurpresa rin si Ria last June ng kanyang buong pamilya, with a bonggang-bonggang family trip sa Hong Kong. Excited for the arrival of our little Marudo. Final trip for Mommy Ria before she embarks on motherhood full-time, ang caption ni Sylvia sa mga ipinost niyang family photos sa Instagram na kuha sa Hong Kong. Sa gender reveal party ni Ria at Zanjoe, in-announce nila na baby boy ang kanilang magiging panganay.